Hello guys! Ako na naman ito at pag-usapan natin sa video ito ang mga bagay-bagay na ginagawa namin inside the classroom dito sa Spain. So itong video na ito ay para sa mga future language assistants or auxiliares de conversación na gustong magturo ng English dito sa Espanya. Ayan. So, unang-una sa lahat, sa schools, magtuturo lang tayo ng English dun sa mga English subjects nila. Yung English subjects, depende yan sa type ng school. So, minsan or usually, meron syempre sila yung English subject, yung natural science, social science, minsan yung music nasa English din, minsan arts, English din. Yung ibang school, even physical education ay nasa English din, no? But normally, English, natural at saka social sciences lang. Pero meron yung school na yung social science is nasa Espanyol. So ano nga ba yung ginagawa ng mga language assistants doon sa loob ng mga classrooms? Unang-una is yung, actually maganda rin to kung wala kayong background sa education eh. Kung meron kayong background sa education pala, you can comment sa ating comment section kung meron pa akong ibang nabanggit. Bale, itong video na to is pahapyaw lang dun sa ating ibabahagi, and then sa mga next videos ko, gagamayin natin siya in details para maintindihan at magkaroon kayo ng idea, para hindi kayo ba ma-shock, ma-culture shock dun sa inside ng classroom. Una-una sa lahat, yung mga bata dito is maiingay. <laughs> Hindi sila parang sa Philippines. Dito, hindi mo na nga sila kailangang i-motivate para magsalita. Sila na mismo. Kumbaga, proactive yung mga bata. Kung meron kang question, parang halos lahat sa kanila gustong magsalita. But then, meron din yung mga bata na tahimik sila. Depende yan sa karakter ng bata. Kasi sa Philippines, naalala ko nung bata ko, kailangan pang i-motivate, no? Mag-isip yung teacher ng motivation o paraan para makapagsalita, no? Yung mga estudyante niya. Pero dito, they are very proactive. So, hindi mo kailangang, ang tawag nito, parang problemahin yung participation inside the class. Ayan. Kung hindi yan magsasalita, ibig sabihin boring na yung <laughs> klase. Ganyan. Okay, marami silang mga games sa classroom. Depende yan sa level ng mga bata. Like for example, yung Kahoot. Minsan lumalabas din kami and then doon kami ang tawag nito, na nagpe-play, no, or nagi-game. Meron, yung mga bata pala, meron din sila mga online resources. Pwedeng sa Aula Virtual or Google Classroom. Yung iba ginagamit nila Google Classroom or Aula Virtual or ibang type ng online resources. Doon is halimbawa kung ano yung ginagawa nila sa classroom, nilalagay ng teacher doon para yung mga bata pwede silang mag-review or puntahan yung resources na ito o online and then i-check nila sa kanilang mga bahay. Dito halimbawa pinopost yung mga teachers yung mga videos, yung activities nila, yung mga exams, yung mga photos, dito sa online resources. Ang may access dito is yung mga parents ng mga bata. Ini-email ng mga teacher yung kanilang mga access or I think meron din ata silang parang WhatsApp group and then doon ini-inform ni teacher itong mga online resources na to. By the way, nagkakaroon din pala ng mga meeting or reunion yung parents at saka sa mga teacher. It's either individually or by twos or by group, ganyan. So yung tinatawag nilang aula virtual at saka Google Classroom. Activities, ano ba yung usually na ginagawa ng mga bata dun sa school? Meron silang activities like yung stationing. Yung stationing, halimbawa, 20 halimbawa yung bata, dinidivide into 4 groups, for example. And then station 1 is for reading, station 2, tablet, station 3, tawag to, match, yung mga ganon, activities din lang. And then station 4, ano ba yung mga pictures, yung mga memory game, yung mga ganon. So depende na yan kung ano yung subject at kung ano yung level ng mga bata. Sa mga next videos ko, bibigyan ko pa kayo ng more ideas, no, about it. Meron din silang presentation sa school namin. Halimbawa, i-divide yung class, no? Depende sa kung anong gusto ng teacher, if it's by twos, by threes, by fours. And then bibigyan sila ng time na pumunta doon sa computer classroom. Magcre-create sila doon ng kanilang presentation. Let's say, for example, ang topic is the best city, ganyan. So, bibigyan sila ng enough time para mag-create ng presentation. And then, darating yung parang final day na pupunta sila in front and then mag-explain sila. So, this is also to boost their confidence para magsalita ng English. Another one is yung presentation na halimbawa, ang tawag dito, yung parang combination ng arts and then English. Let's say, for example, ang topic nila is about disasters. So, let's say typhoon or landslide, ganyan.
Una-una, bibigyan ng teacher sila ng time para mag-research online and then they can bring their materials. Halimbawa, use newspapers or whatever. And then gagawa sila ng project nila. And then pagdating ng final day, pupunta sila sa harapan by groups and then i-grade siya ni teacher. Okay? Another activity na ginagawa ng mga bata is yung speech. Halimbawa, my favorite sport. Bibigyan ng time yan ni teacher. And then again, pagdating ng final day, yung estudyante pupunta sa harapan at saka mag-presents. Minsan pwede siyang mag-bring or magdala ng kanyang props. Ano pa ba? Tapos magsiset si teacher ng mga guidelines like for example, dapat 5 minutes at least, dapat ganito, may question, ganyan. So, another one is spelling. Depende again kung anong grade ng mga bata, no? Halimbawa, grade 1, one word, one word lang. For example, yung rooms in the house. Living room, kitchen, toilet, garage, ganyan. And then, halimbawa, grade 2, mas mahaba na siya, like a sentence ng 3 or 4 word in a sentence. Tapos, pag mga grade 5, yung mga complex sentence na, ganun, spelling, para ma-boost yung kanilang, para ma-develop yung kanilang writing skills, okay? Another one is reading books. Minsan, meron yung parang bibili yung school ng books para sa mga bata. And then, halimbawa, depende na sa English teacher. Kung halimbawa every Monday, eto is nakatoka lang for reading. And then, for example, one chapter, one chapter. Tapos, yung pagbabasa dyan is, for example, 3 sentences isang estudyante, tapos pupunta ulit sa isang estudyante hanggang sa matapos lahat ng estudyante. And then in the middle or in between, magtatanong si teacher para malaman niya kung nakikinig ba yung mga estudyante. Another one is bring and tell or show and tell. Halimbawa is like, for example, favorite toy. Sa estudyante, magdadala siya ng kanyang favorite toy and then i-discuss na yon sa harap ng klase. Tapos si teacher pwedeng mag-ask ng questions sa estudyante and then yung mga classmates mag-ask din sila ng questions dun sa bata. Ayan. Another one is parang show and tell din siya. Photo naman, halimbawa, family picture. Halimbawa, yung topic is about the family. So, magdadala yung estudyante ng photo ng kanyang pamilya and then magdi-discuss siya, oh, this is my father, this is my mother, blah, blah, blah. He likes tatata, yung mga ganun ba.
Ano pa ba? Punta naman tayo sa classroom discipline. Again, pahapyaw lang muna to guys habang fina-finalize ko siya and then eventually magbibigay pa ako ng more details, no? Classroom discipline, iba talaga ang setting ng classroom sa Philippines at saka sa Spain. Ayan. Pag na-experience nyo siya, ganito pala. <laughs> Ganito pala yung sinasabi ni Nathaniel na iba, no? Magkaiba siya. Let's go to classroom discipline. Paano dinidisiplina ng mga guro dito sa Espanya yung kanilang mga estudyante? Minsan, meron yung mga guro na pinapalabas ang estudyante. Pero ito is like parang the worst case na worse or worse. Parang winawarningan pa lang naman yung estudyante. Halimbawa, 1, 2, and then pag ayaw pa din, pinapalabas. Pero I think dapat hindi dapat ginagawa yon. Ayan. Another one is standing in a corner. Yung standing in a corner is, for example, maingay sa estudyante, hindi siya nagpe-pay attention, pinapapunta siya ni teacher dun sa sulok, ganyan. Tapos pag medyo okay-okay na, pinapabalik din lang. Another one is sin patio o recreo. Yung recreo is recess, patio is playground. So, minsan tinatakot din ni teacher yung mga estudyante na wala kayong break or mababawasan yung break nyo, ganun. So, pag narinig kasi ng mga bata yon, tatahimik na sila kasi nga super excited silang pumunta dun sa playground <laughs> kasi gusto nilang maglaro or kumain, ganyan. Another one is point system. Hindi lahat ng teacher merong point system. Meron lang akong teacher na meron siyang point system like parang kung sino yung makaka-reach or yung pinakamas mataas na point at the end of the term or at the end of the school year, meron siyang bonus or surprise mula kay teacher. Another one is yung pagpapalit ng upuan. Feel ko sa Pilipinas ginagawa din yan eh. Halimbawa, kung yung isang bata, maingay siya. Or let's say yung magkatabi, maingay silang dalawa. So, very random yan na kung gusto ni teacher na, okay, magpalit kayo ni ganito kasi mas tahimik siya, ganyan. Marami silang kino-consider eh sa seating arrangement. Depende yan sa intellectual capacity ng bata, sa behavior ng bata, ganun. Kung kailangan ba nito ng help, kung, alam mo yun, kung magjo-jive ba sila ng kanyang classmates, ganun. So, maraming kino-consider yan, okay? So, yung sitting, pero normally yung seating arrangement, meron yung teacher na parang every month nagpapalit or every term, okay? Pero kung talagang hindi na tolerable yung <laughs> attitude ng bata, papalitan yan agad-agad. Ayan.
Another one is writing in a agenda. Yung agenda is yung notebook ng mga bata. Meron silang parang notebook na may calendar. Doon sila nagsusulat ng mga important notes. Kung halimbawa, hindi pwedeng pumasok yung bata or kung may gagawin, kung kailangan niya mag-early out, doon sa small book, notebook nila sinusulat. Dito sa agenda, pwedeng magsulat doon si teacher na, okay, si ganito, oh, hindi siya napipay attention ngayon. Ayan, kasi pag nakita yan ng parents, hindi ko alam kung anong ginagawa ng <laughs> parents sa bahay. Na baka dinidisiplina din. Ayan. Another one is Star of the Week. Yung Star of the Week is like a certificate or like a paper na itong bata na to ang may pinakamagandang performance for the week. Yan. Usually binibigay siya sa Friday. Ayan. Ano pa ba? Stickers. Para naman sa mga infantile, yung mga young learners, grade 1, grade 2, yung stickers effective pa yan. Okay? Nilalagyan dito or sinusulatan ng nagdo-drawing ng star, ganyan, or stickers dito sa noo, ganyan. Or kahit anong sticker yan. Another one is song or attention grabber, lalo na yung mga maliliit na mga bata, yung songs or dancing. Okay. Magpa-play lang ng teacher ng YouTube, ng songs, and then magda-dance yung mga bata. Ayan. Ginagawa siya usually parang icebreaker. Ayan. Attention grabber, so halimbawa kung yung mga bata is hindi na talaga sila nakikinig sa'yo, maraming mga attention grabbers. Kung meron kayong alam pala na attention grabber, you can comment sa ating comment section. Ayan. Yung usually na ginagamit namin para sa mga grade 1, 2, 3, yung 1, 2, 3, eyes on me, 1, 2, 3, eyes on you. So, sasabihin lang ng teacher na 1, 2, 3, eyes on me. So, magre-reply, magre-respond yung mga bata, 1, 2, 3, eyes on you. Ayan. Another one is, nakalimutan ko na to eh, yung 1, 2, 3, freeze like a cheese. Sasabihin ni teacher, 1, 2, 3, or 3, 2, 1. And then yung mga bata, freeze like a cheese. And then hindi na sila gagalaw. Ayan. Or yung, tawag dito, countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Pag nasanay naman yung mga bata dun sa discipline way ng teacher, alam na nila yon. Let's say, 3, 2, 1. Okay. Or 5, 4, 3, 2, 1. Another one is yung class, class. Pag sinabi ni teacher, class, class, sasabihin ng mga estudyante, yes, yes. Ayun. Another one is yung waterfall, waterfall. Pag sinabi ni teacher, si teacher ang sasabihin niya, waterfall, waterfall. Tapos yung mga bata, shh, shh, ayan, tatahimik na sila. Okay. Meron pa silang ano eh, ang tawag nito, yung mga Spanish, parang, oye, oye. Tapos, nagre-respond yung mga bata.
I-try kong i-recall lahat ito at saka gagawa ko ng mga separate videos in detail sa mga tanong. Pahapyaw lang yan muna para sa ating mga future language assistants na hindi sila ma-shock dun sa classroom setting kumbaga. Kasi iba talaga po ang sa Philippines kaysa dito, okay? Bibihira yung narinig ko ng mga language assistants na Filipinos na hindi natatapos yung school year, bibihira. Kasi I know na ano tayo eh, yung tawag dito, masisipag, matiyatiyaga, ganyan. Pero meron yung mga cases po talaga na hindi kinakaya ng language <laughs> assistants or auxiliary de conversación yung nangyayari. Like, siguro nasya-shock sila or hindi sila sanay, hindi nila kaya, so hindi nila natatapos yung school year, ayan. Kung meron kayong ideas or questions or anything on mind na gusto nyong i-share ko, you can go to our comment section. Please don't forget to like the thumbsup button kung nagustuhan niyo itong video na to, and please share para sana mas marami pang mga Pilipino ang makaalam na pwede po kayong magturo ng English dito sa Spain. Ayan. And sana mai-distribute siya sa mga right individual na talagang gustong makapunta rito sa Spain at talagang dream nilang pumunta rito sa Spain. Ayan. Again, this has been Nathaniel. Kung meron kayong questions, you can just go to our comment section. Maraming maraming salamat from Madrid. Hasta luego. Bye!